So, update. Wala nang langaw. Nalutas na ang problema. Pero ba't may langaw sa loob? So hindi na sila nilalangaw. Ito yung surroundings. Wala nang langaw. Yan. Wala nang langaw. Goods, goods. So, 1 week na sila. Kahapon. 5 days ago na kinuha. So, goods. So, wala nang langaw pero may casualty naman tayo. Pero yan. So, nilagyan ko sila ng sako dito. Tapos tinanggal ko na lang sa video na to. And meron ulit tayong casualty. So, yan. Ito yung casualty. Ito yung kinabukasan. So, tatlo na sila. So, apat in total yung casualty natin. So, yan. Nalutas na natin yung langaw. So, nakita nyo may sako na yan sa paligid. Yung harap, yun yung pinaka exhaust. Kumbaga, labasan ng ano, ng amoy. Tsaka para hindi sobrang init sa loob. So, yan. May langaw siya konti. Pero, unlike nung before, ang daming langaw. Kasi, so, dito, ang pagkain is Integra 2K. Kasi yung 1K talaga is malangaw. So, yung vitamins nila is electrolyte. So, ginawa ko yung dati na sabi sa amin na sugar. Nag-sugar ako, sobrang langaw. So, bumalik ako electrolytes. So, yan. Nalis na yung langaw. Meron pa rin onte, pero keep improving lang.
You said goodbye, my whole world shined. Hey, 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 it's a beautiful day, and I can't stop myself from smiling. If I drink and then I'm buying.